Inanunsyo ng OPM rap icon na si Gloc-9 sa isang presscon ang paglabas ng pinakahuling track ng kanyang latest album or latest album na pinamagatang Project A noong October 17, 2025. Tampok dito ang isa sa mga umuusbong na pangalan sa lokal na hip-hop scene na si Abaddon. Si Abaddon na dati na ring nakatrabaho ni Gloc-9 sa ilang collab ay isang rapper na kilala sa kanyang matapang na estilo at makapangyarihang mensahe sa kanyang mga kanta.
Wala naman po sa isip ko, tapos biglang eto na si Master. Kaya syempre, sino ba naman ako? Tatanggihan ba natin? Gloc-9. <laughs> Kaya ayun, tinuloy-tuloy po namin siya.
Very thankful din ako kay Benson dahil medyo nasa edad na rin ako na medyo hinahanap ko na rin yung inspiration to write. Sa tulong nila, eh, sa mga katulad ni Benson ako ay nakaka isa-isa pa.
Inaasahan ng fans na maglalaman ng album ng mga awiting tagos sa damdamin at magpapahayag ng mga kwentong tunay na maka-Pilipino. Lalo na't kilala si Gloc-9 sa mga social relevant songs. At nang matanong siya kung gagawa ba siya ng kanta sa napapanahong issue sa lipunan ngayon,
Hindi ko naman masabi na ayaw kong sumulat. I just feel like kung meron man tayong hinahanap na awitin na gusto natin mag-represent ng nararamdaman natin, maraming kanta na ang naisulat about it. So, yeah, hindi na siguro kailangan.